And good morning guys. Ngayon ay ating pasilip yung paglilinis ng aking asawa kahapon. Hindi tayo nakapag-video kasi medyo umuulan kahapon. Pero kahit umuulan guys is naglinis at nagbawas pa rin ulit ng mga uh, damo-damo at mga puno ang aking asawa sa paligid. Kasi nga po sobrang ingat natin ngayon kasi may nababalitaan tayo na sakit ng ating mga alagang kambing. Kaya konting ingat lang tayo guys mga ka-farming. Ayan. At ngayon is nagbawas ng puno. Ayan, puno naman. Kasi nung isang araw dahon ng mga saging ang binawasan para mabawas-bawasan at magliwanag sa paligid. Ngayon is binawasan yung malaking-malaking puno dito. Ayan. Makakain din yan ng ating alagang kambing. Ayan. Mabubusog sila kahit nakakulong sila dito. Ayan, binawasan na ang mga puno. Ayan. Naglinis ng basang-basa ang ating paligid ng kulungan guys. Basang-basa kasi magdamag umulan. Ayan, konti lang naman yung paligid na ito. Maliit lang naman yung binakurang yan dito. Ayan. Mga, ayan, marami makakain ng ating mga alagang kambing mamaya. At ayan ang ating kulungan guys. Ayan, malalim. Ayan, pasilip lang sa ating paglilinis kahapon kasi naulan. Hindi ako pwede mag-video kaya ngayon tayo nag, ano, nag-video ngayong umaga na. Kasi tila na. Ayan guys, ang mahirap pag umulan magdamag. Basang-basa at maputik ang ating dadaanan. Kaya hintayin pa natin umaraw para mailabas ang ating mga kambing dito sa paligid. Ayan. Thank you, thank you so much at see you sa next vlog.